Ah, you idiot!
Asawa ng isang retired police officer nag-inject ng tae sa IV ng lalaki. Matapos siyang ikasal ng 35 taon sa isang retired police officer, isang babae sa Arizona ang nagdesisyon na bigyan ng tae ang kanyang asawa. Ang 65-year-old na dating nurse na si Rose Mary Vogel ay nahuli ng staff ng ospital matapos niyang lagyan ng tae ang IV ng kanyang asawang si Philip. Nakita ng isang nurse ang kulay brown na likido at naamoy niya ang tae sa kwarto kaya naghanap siya ng makakatulong. Pagbalik ng nurse ay nahuli niya si Rosemary na nagtangkang takpan ang kanyang ginawa. Nag-search ang pulis at nahanap nila ang tatlong syringe na may tae sa loob ng bag ng babae. Noong una ay nakasuhan si Rosemary ng attempted murder pero nag-plead siya ng guilty kaya nabawasan ang kaso hanggang sa adult abuse na lang. Makukulong siya ng 2 araw bawat linggo ng isang taon sa Maricopa County Jail na masusundan ng 4 na taong probation. Si Mr. Vogel naman ay okay na ang kalagayan at pinatawad na ang kanyang asawa. Balak nilang magpa-marriage counseling.